Hello guys, what's up? And welcome again to my mini vlog. At syempre ako ulit to si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At for today's video nga guys, ay medyo na-busy ako ng konti kasi nga after ng work ko ay nag-send ng message sa akin si Pogi na sabi niya, bro, talagang yung gripo nyo sa may C R ay may tagas. At syempre kung may tagas nga yan ay maraming tubig na matatapon. At iyan nga, minsan alas tres ng madaling araw ay nagigising ako para lang uh, mabantayan din yung tubig. At syempre ang dami nga nasasayang. Sa mahal ba ngayon ng tubig guys? At syempre para makatipid rin naman tayo. Unlike kasi sa province na medyo libre lang yung mga katubigan doon. Kung gusto mo mag-swimming whole day ay pwedeng pwede naman. Unlike dito sa Manila na talagang every drops count. So nyo nga dyan guys ay sinimulan ko na na mailipat yung tubig from drum papunta dyan sa may washing machine. Kasi nga sayang din yung space at sayang din yung maisisave natin dyan para naman mas makatipid pa tayo. At kung nahihilo nga kayo dito sa video ko, pasensya na kayo guys. Guys, after nga na ma-report ni Pogi yan sa akin na may sira nga yung gripo namin at may tagas sa C R, ay talagang agad ko naman kinonsult kay Kuya Dudoy. Si Kuya Dudoy nga pala guys ay isa sa mga malapit na rin sa pamilya namin at syempre kaibigan siya ng bayaw ko at lagi nga rin itong kakasakasama rin kahit pumunta kami sa probinsya at nag-aayos nga din doon at nakakatulong rin ng aking bayaw. At ang sabi niya nga kailangan na daw palitan dahil medyo may kalumaan na rin nga yung gripo na yun. At syempre para na rin siguro mas maging okay yung daloy ng tubig at hindi na rin ito magkakaroon ng tagas. Tapos nga guys, ng ilang minuto ay halos mapuno ko na rin itong aming washing machine. At syempre naubos ko na rin halos yung tubig dyan sa may drum at magkakaroon ulit sila ng space, hindi nga matapon yung tubig ulit. At ito nga guys, nagpabili na lang ako ng bagong gripo. Syempre pinili ko yung plastic kasi yan naman yung madalas nating makikita dyan sa paligid natin. Charot lang po. At ito nga guys, dahil nga may kamurahan lang dito, pasamantala lang naman ito para magamit lang namin. At ang main goal ko lang naman ay para nga hindi masayang at matapon yung tubig kasi kung magpapakarga ulit kami, syempre gagastos ka naman ulit ng pera. Hindi naman kami mayaman katulad mo, di ba? At ito nga guys, andyan yung bayaw ko. At siya na nga yung magkakabit kasi hindi ko na kinontak si Kuya Dudoy kasi sobrang busy din ng schedule ni Kuya. Idaig niya pang artista kapag marami siyang schedule. At pinalitan na nga namin at pinikot-ikot na rin nga namin itong uh, bakal na gripo. At napakamat nga dyan yung bayaw ko. Kaya nga yung ini-expect namin na kailangan tanggalin ay hindi nga natanggal at yung mismong dulo talaga o yung puno ng gripo yung natanggal. At ayun nga, medyo nahirapan siya para tanggalin yun kasi so sobrang tagal ng panahon, pinagtibay na rin nga ng kalawang yung aming gripo. At medyo hindi nga matanggal dyan at pinaikot-ikot ulit ni Kuya gamit yung kanyang Pangtanggal. At sa wakas, ayun, naikot niya rin nga dyan. At syempre, sabi ko nga, sana all may forever kasi ang hirap paghiwalayin. Charot lang po. At ito nga guys, ay pinipilit pa rin ni Kuya na tanggalin talaga at paghiwalayin yung dalawang bakal dyan. At ayun, sa wakas ay naikot niya rin at mapapalitan na nga namin ng plastic na gripo yung tubo nito. At para maikabit na rin namin at magamit ko. So ang kagandahan lang nito guys, kapag gumamit ka ng plastic na gripo, syempre makakaiwas tayo sa kalawang. Pero yun nga lang, ang medyo pangit nito ay hindi na yan magtatagal. Siguro maswerte na kung umabot yan ng ilang taon. Pero imagine mo kung abot niya ng isang taon, di mas maswerte ka na, di ba? At ito nga guys, kinakabitan na ni Kuya ng Teflon. Yung Teflon pala yung parang white na parang looks like rubber band. Ayun no, English. Yun nga yung babalot dyan para naman medyo sumikip. Para dyan sa mga maluluwag natin mga kaibigan sa labas. Uy, sino naman yan? Mga merong problema dyan sa maluwag. Ayan, lagyan nyo ng Teflon. Baka sakali sumikip. Charot lang po. At ito nga guys, binabalutan na ng bayaw ko para naman maikabit na rin nga namin doon. Full nga ako guys, nandito yung bayaw ko. At syempre, kahit papaano ay may makakatulong. Kaysa naman magbayad pa ako sa ibang tao. At kapag kay kuya nga ay libre lang. Oh, saan ka pa, diba? At ito nga guys ay madalas napapalaban din nga sa inuman kapag mga ganitong panahon. At syempre wala silang pasok. At ang alam ko ay boboto nga sila doon sa may elementary school. At ayun, kasama din nga yung aking ate, kaya nagmamadali din silang umalis. Ayun nga guys, pagkatapos nga ni kuya, assemble na yung gripo namin ay ayan, sinisimulan na ikabit at ikot-ikot niya dyan. Sige kuya, ikutin mo lang yan dyan hanggang tumigas at para naman ay may kabit na nga at pakinabangan na rin namin. At sayang din nga yung mga tulo ng tubig at naiisip ko nga yung iba walang tubig, di ba? At kami nga pala guys dito ay bali apat kami naghahati-hati. I mean sa apat na yun, walong katao. Kasama dyan sila kuya kasi nga yung isang tangki nila ay medyo hindi na rin okay at tumatagas na din. At ang sabi ko nga, palitan na lang nung mismong uh, puwetan para naman hindi na rin masayang yung ibabayad nila at gastos niya. At sayang din naman yung pera at ang hirap makitain ng pera sa panahon ngayon, di ba? At ayun nga guys, ay dyan si Kuya Arman. Siya pala yung bumili ng gripo kahapon na utusan ko. Ang bait naman ni Kuya Arman. Sana all! At ito nga guys, practice ko na at binuksan ko ulit itong gripo. Tapos papatayin ko naman at check ko nga kung wala na talagang tulo. Ayun no, wala na. O diba? Amazing! Charot lang po. Ayan. Sinubukan ko ulit siya na open. Ayan. Sinahod-sahuran ko pa ng palad ko para just to check talaga ni isang patak. Wala. At ito nga guys, kung mapapansin nyo yung mga planggana, tapos drum, at yung mga maliliit na timba ay puno yan. At halos ako nagpuno niyan kung alam nyo lang guys. At hanggang dyan sa may labas, ayun no. Yung laman nga guys ng washing machine ay bawas na. Syempre ginamit na yan ni Kuya Arman, panglaba. At hanggang dito na lang, bye-bye!